Kailangan mo lang ibaluktot yung, paano to?
Yung cord niya.
Oo. Kasi nag-text sa akin. Sira ulo. Hindi ko kilala.
Sa akin kaya may nag-text sa akin ko, yeah. Kagabi. Sabi niya, "Who's this po?" Kasi nag-text ako sa akin, hindi ko nakasave dito yung number mo. Eh di hindi ko pinansin kasi parang nagising na ako ng madaling araw yun.
Oh.
Pagising ko, may message siya, blanco. Tapos ano,
Sino kaya ito? Bobo naman ito.
nung nireplyan ko siya, sabi ko, "Who's this please?" Ano yun? "I texted you, I don't think so." Sabi ko gano'n.
<laughs>
In-English ko. Tapos pagtingin ko, may text ulit siya, blanco na naman.
Oh.
Maya-maya nag-reply. Sabi niya, basta parang nag-English din na mali-mali. Parang, sabi ko, "Sorry, di kita kilala, bye."
<laughs> Baka naman suitor mo yun.
Ewan ko, sabi niya, "Okay, bye." Sabi niya.
Baka naman suitor mo yun.
Siguro nakikipag-textmate lang, putang ina yun.
Sa akin nga rin, may pag-text din, Melanie daw pangalan. Eh, inisip ko baka tinitrip na naman ng mga barkada ko. Kaya hindi ko pinatulan.
Ay, nainis ako.
Putang ina sabi ko eh. Mag-send ka mo ng picture mo para malaman ko ito to.
Oh.
Chenes-chenes na ano yung Friendster mo na hindi ko chorba-chorba na hindi ko tinignan. Hawa mo nga yung labi mo dito. Ito, hawa mo. Yan. Ganun, ganun. Yan. Yan, tama yan.
Gago ka, ipipicturean mo.
<laughs> Ah, binibidyo kita. Parang kumakain ng kuto. <laughs> Yan, ano ba ginagawa mo? Yung naganak parang nagkukuto ka tapos sinubo mo nga, sinubo mo. <laughs>
Patingin, stop mo na.
Ah, naka-stop na kanina ba?
Patingin.
Mamaya.
<laughs> Patingin na.
<laughs>
Gusto ko lang tumawa, gago.
Tanga, kuto ka ng kuto niyan eh. Mag-abay ka na gano'n.
Ha?
Mag-abay ka na. Yung parang monkey style.
Ayoko nga.
Yung ganun.
<laughs> Ayoko.
Yan. <laughs>
Ay na.